Sa mundong puno ng maling akala, may mga taong hindi sumusunod sa takbo ng karamihan at doon nagsisimula ang takot ng lipunan. Ang lalaking tahimik, nagmamasid at hindi nagpapadala sa dikta ng paligid, madalas siyang binibigyan ng maling pagkakakilanlan. Sinasabing siya'y sociopath o emotionally broken, pero hindi ito katotohanan. Ito ay senyales kung gaano kabigo ang lipunan na maunawaan ang tunay na lakas tahimik, ngunit makapangyarihan. Ang ugat ng kalituhan ay nagsisimula sa ideya na ang tahimik na sigma ay pareho raw ng kawalan ng emosyon ng isang psychopath. Ang psychopath ay may limitadong kapasidad para sa tunay na damdamin. Ang emosyon niya ay mababaw, panandalian, at kadalasan ay gawa-gawa lang para manipulahin ang iba. Ngunit ang sigma male, kabaligtaran, ay nakakaramdam ng malalim at masinsinan. Pinili niyang hindi agad ipakita ang kanyang damdamin. Ang katahimikang ito ay hindi lamig, kundi isang disiplina sa sarili, isang paraan ng paghawak sa sariling bagyo at pagpili kung kailan ipapahayag ang emosyon. Ang psychopath ay nakakaintindi ng damdamin ng iba sa level ng logic lamang, ginagamit ito para manipulahin at makuha ang gusto. Ang sigma male sa kabilang banda ay may natural at malalim na empatya, kayang maramdaman ang hindi nasasabi, ang bigat ng damdamin ng tao. Ngunit pinipili niyang protektahan ang kanyang enerhiya, hindi dahil wala siyang pakialam, kundi dahil alam niyang ang sobrang paglahok sa drama ay nakakasira sa sarili. Ang psychopath ay manipulative sa bawat hakbang sa buhay. Nakikita niya ang mga relasyon at interaksyon bilang laro, at bawat tao ay piyesa para sa sariling pakinabang. Ang sigma male ay planado sa buhay, ngunit hindi gumagamit ng iba para makuha ang gusto niya. Mas pipiliin niyang iwan ang sitwasyon kaysa manipulahin ang tao. Ang kanyang focus ay personal na tagumpay sa lehitimong paraan sa pamamagitan ng integridad at prinsipyo. Marahil ang pinakamahalagang pagkakaiba ay ang moral na pundasyon. Ang psychopath ay walang pare-parehong moral compass, nakatuon sa sariling interes at agarang kasiyahan. Ang sigma male ay may matibay na panloob na kodigo ng tama at mali. Maaaring hindi sumusunod sa norm ng lipunan, ngunit matatag ang kanyang prinsipyo. Pinangangalagaan niya ang kanyang integridad kahit mahirap o magastos. Ang pag-iisa ng psychopath ay madalas estratehiko para manipulahin. Ang sigma male ay lumalayo upang mag-recharge, magmuni-muni, at mapanatili ang kapayapaan ng isip.
Hindi niya ginagamit ang iba para sa sariling pakinabang. Ang kanyang pag-iisa ay santuwaryo, hindi puwang ng pangangaso. Sa relasyon, ang psychopath ay nakikita ito bilang pakinabang at pwede ring itapon ang tao kapag hindi na kapaki-pakinabang. Ang sigma male, bagamat mapili, ay may kakayahang bumuo ng malalim at tapat na koneksyon. Ang kanyang maliit na bilog ay puno ng tiwala, respeto at pangmatagalang commitment. Hindi dami ang sukatan ng kakayahang kumonekta niya, kundi kalidad at lalim ng ugnayang pinipili niyang panatilihin. Sa mundo na komportable sa predictable na alpha at beta, ang sigma male ay tila hindi naaayon. Ang kanyang radikal na kalayaan ay kadalasang mali ang interpretasyon. Ngunit siya'y hindi mandaragit, siya ay soberano at kumpleto sa sarili. Sa mundong madalas nagkakamali sa ingay bilang halaga at pagsunod bilang katinuan, ang tahimik niyang kalayaan ay isang rebolusyon, pagpili ng sariling damdamin, prinsipyo at kapangyarihan. Tahimik, malaya, kumpleto, ito ang sigma male, isang buhay na hamon sa ideya na ang lipunan lamang ang magpapasya kung sino ka.